Hello everyone, good morning. Welcome to Jo Life in the Philippines. Good morning po sa lahat. Good morning po sa uh, salamat sa Ginoo nga niulan nga gamay. Nabasa na yung lupa oh. Puntahan ko muna yung mga nagtrabaho kasi uh, ngayon at tomorrow na lang ang last day sa pagtrabaho dito. Kaya kaya pagkuan. Andoon na sila sa dulo. Ito nagkuan. So ito siya kung uulan ng malakas, ready na to siyang i-tractor. Ayan. Saka yung tabay, uh, kuan na siya, sarado na siya. Okay na yung balon, may tubig na si Ate Mia. Sa loob ng bahay, may gripo sa C R. So, magaway na. <clears throat> So, last day, uh, how many kuan months to nga na natapos? Siguro mga almost siguro mga two months na to trabaho. So medyo taligsik kaya andito sa rainbow. <laughs> Rainbow na <clears throat> payong. So doon na malinis na. Uh, anuhin na lang yun siya. Dauban na lang to. Punta ta sa dulo. two, four, six. <clears throat> Then next week, uh, ano na kami, stop muna. Doon na, oh, dito. Doon na kami muna sa kabila. So puntahan ko lang sila kasi uh, yung merong merong ano diyan, connect sa lupa ni ma'am na bago. Kailangan patapos na sa pag uh, kuan linis para okay na. Hindi natapos yan kay inuuna mo na doon. Yan siya. Palibot. Yan. So pag pumakarating ka sa dulo, para na siyang liit mo na tingnan. Ang kailangan dito, tractor lang. Para kuan.
Baba muna tayo. Si Ate Miyang andoon at si Prani andoon sa bahay. Kaya siya yung nagluto ng snacks. Ay. Sa kabila tapos na din. Magkuan. So dito karon pag biglang uulan, ah, mas sobrang init kahapon, tapos biglang umulan. Para akong nagakuan, para akong nagatrangkaso. Ayan, ikot na lang tayo dito. So ito yung nalinis. Yan ang kuan. Ito yung kuan dyan sa kabila. Andito. <clears throat> Puntahan natin sila. Enjoy yung mga kalabaw ngayon. Kasi kuan sila kanang walang init. So ito na yung kuan pathway. Malinis na yung pathway. <clears throat> Ayan. Kaya inuna lang. Kailangan matatapos to hanggang bukas. Kasi tomorrow is last day. <clears throat> Then ito siya. Okay. Mm-hmm. So ito yung kay Linlin banda hanggang doon sa dulo. Laki din pala. Meron kasing nadagdag dito na ano, ah, sa na lupa niya. Tapos ang daming ano, oh, sa kahol. Ayan, sa kabila, yung may kubo. Tawid na lang. Punta doon. So, tamang-tama, may ano din dito. Okay. <coughs> Yan, si Jan Jan, Kuya Luis, si Lexter, si Jan Jan, Dudong. So landong ah, landong karong adlaw. Ito yung kay Binbin. Hanggang doon sa dawakuan. Nabasa ang baka. <laughs> Ay, ah, lami ag kaon ah. Sige. <laughs> Mikay. Lami ag kaon ni Mikay uy. Sige. Busog na busog sila oh. So ano ngayon, ah, taligsik. Uh, maambon pero nagtrabaho pa rin sila. <laughs> Pa. Next kay next lana naman sila maglipat. Ha? So okay.
Kani ba? Dili tanan?
Ikaw ba? Kato may ang tanga sa niya dyan. Kaning saro ba kaniya? Kay may na nyo bu kon dauban lang dauban ako di. Labong araw, labong ba kana dito?
Sige, unahan lang ninyong kuan, semento. So dito banda, nakabila is ito yung kay Binbin.
Labong araw.
Next.